Pulso ni Marco.
Uy, basta, basta, basta Chong, basta Repa. Eh, talaga namang uh, naalala ko eh, lagi mo sinasabi, di ba? Talagang sa politika eh, walang permanenteng kaibigan, wala ring permanenteng kaaway. Ang permanente lang yata talaga ay interes. Pansariling interes at hindi ng taong bayan. Abay, bato-bato sa langit, ha?
O alam niyo na.
Ang tamaan ay inuunang sarili kaysa sa bayan.
Ay, ganorn.
Eh, speaking of nasabi kong bato, eto na, si Bato, si Senator Bato, ang maituturing nating best uh, supporting actor uh, sa nangyaring rigodon sa Senado. Eh syempre, ibigay na natin ang best actor sa ikadalawamput apat na Senate President ng bansa, si uh, paring Migs. Migs, kamusta, no? Elected dyan eh, July twenty twenty-two. Pero napatalsik sa pwesto nitong uh, Lunes, Mayo twenty. Eh malaking palaisipan kung para saan ang iyak ni Bato. Gayong lumalabas nga sa mga balita, eh kasama siya sa labinlimang senador na bumoto para palitan ni uh, Escudero si Zubiri. Ay, uh, crocodile tears ba iyan? Yan bang tawag dyan? Eh nangyari nga po ang pagpapalit ng liderato sa Senado eh isang taon bago itong midterm elections. Anong halaga niyan sa mangyayaring eleksyon sa twenty twenty-five? Pero bago natin isipin yon, eh wag muna natin kalimutan na mahalaga po ah, hindi basta-basta yan, mahalagang papel ng Senate President. Pangatlo sa pinakamataas na posisyon sa Pilipinas. Hindi ba? Next in line sa Vice Presidente. May say sa mga pondo. Ano, pati dun sa committee chairmanship, may say siya. May impluwensya yung pwesto.
Tama.
Pero walang kasiguraduhan ng posisyon.
Tama na naman.
Depende kung sinong nakaupo sa Malacanang. Eh, dun sa panayam mo kay Senator Imee, ako'y medyo aalma ng kaunti, ha? Pero balikan natin, ha, yung, uh, kung di nyo alam mga kapatid, ha, ang pinakauna and longest Senate President sa bansa, si Manuel Quezon. Nagsilbi noong nineteen sixteen hanggang nineteen thirty-five. Bago po siya naging pangulo ng bansa. Mantakin mo yon, Chong, labing siyam na taon, di ba, na nagsilbi bilang Senate President.
Ah.
Ay siguro, noong panahon ni na Manuel Quezon, ay hindi pa uso ang mga balimbing, ano? Nagbigay din ng pahayag si uh, former uh, Senate President Franklin Drilon. Ito daw nangyayaring balasahan sa Senado ay patunay na weak daw, weak! Akala ko sa mga game ko lang ito maririnig. Weak daw ang political party system dito sa Pilipinas. Kung sa Amerika, di ba nga, Chong, meron tayong Democrats at Republicans. Dito sa atin, walang political party system. Ang tawag, weather-weather party system.
Yung ganyang klaseng drama-rama sa Senado, hindi na po yan bago. Kumbaga'y sa kantay cruising yan, sabay lang tayo sa agos. Yung mga classic balimbing talaga namang naglalabasan.
Ay, ganon.
Doon po sila kung saan panalo ang kanilang interes. Hindi ba?
Damputin na yan.
The boat is sinking, group yourselves kung nasaan ang power that can be, ano, chong. Karamihan sa kanila, serving at the pleasure na kung sino man ang nakaupo sa Malacanang at hindi naman para sa bayan.
Excellent. Saan yung pasyal?
Ay nakakalimutan na yata nila na ang totoong boss nila ay tayong mga Pilipino, hindi ba? Pero nanindigan itong bagong halal na Senate President na si Chiz. Paring Chiz, kamusta?
Gabalu.
Ay mga close ko yan, eh, yung hindi nyo na itatanong. Yung isa si Miggy, ito naman si Chiz, ano?
Fairness.
Sabi ni uh, S P Chiz, wala raw papel ang Malacanang sa balasahan sa Senado. Wala raw kumakausap sa kanya. Walang external factors, ganoon. Pero kung meron, eh ba't ka naman aamin? Baka bukas natanggal ka na, hindi ba?
Wey, di ka.
Yan ay common sense lang. Ang tanong ngayong bago na nga ang S P, kagaya din ang tanong mo kay Senator Imee, yan ang tanong ko. Ang ibig sabihin ba niyan ay uh, bye-bye P D E A Leaks? Hello Charter Change na tayo? Uh, pero ayon naman daw kay Miggy Boy, no, itong si uh, Senator Migz, hindi raw uusad ang Chacha dahil anti-Chacha daw itong si Escudero. Ang tanong ko lang, ay boy, hanggang kailan ka anti-Chacha? Hanggang kailan mo kayang panindigan yan? Alam mo, hanggang ngayon, ipalaisipan sa akin yung mga binitawang salita ni Zubiri. May mga nagsasabing deserve daw ito ni Miggy Boy. Itong nangyari dahil ginawa niya daw sirkus ang Senado nang payagan niya ang uh, P D E A Leaks hearing. Dahil lang sa akusasyon ng isang diehard Duterte vlogger. Diyan daw nagsimula yan. Eh, dami raw mas importanteng bagay ang dapat inaatupag nila sa Senado. Sandamakmak daw ang delay at wala daw urgency sa pagpasa ng mga importanteng batas para sa mga Pilipino. Nagbilangan pa sila. Ano, ito mga, itong mga sumusuporta dito sa pagkakatanggal ni uh, Senator Migz. Ang sabi, two hundred fourteen daw ang pending bill sa national level at mahigit limang daan sa local. Kaya nga dahil daw unproductive, kaya daw napalitan at naalis sa pwesto. Yun ang sinasabi. Pero may mga nagsasabi dahil daw talaga doon sa instructions na hindi nasunod.
Sino to?
Kaya siya naalisan ng upuan. Eh sino ba talaga yung powers that be na iyan?
Excellent.
Hindi ba dapat separate at sovereign ang bawat sangay ng gobyerno at kasama po dyan ang Senado?
Pagkakaisa.
Alam mo, eh, sabi ng mga repa ko, nag-inuman kami kagabi.
Naging comedy bar na daw ang Senado ngayon. Eh hindi na nga sineseryoso ng karamihan sa atin. Unti-unti na raw nawawala ang integridad at dignidad nito. Repa, matanong kita. Pakisagot ha. Independent pa rin ba ang Senado? O isa na lamang itong institusyon sa ilalim ng ehekutibo? Abay, ang masasabi ko lang dyan, patindi ng patindi ang eksena at abangan ang susunod na kabanata.
Pero sandali lang, Marco, bago ka mag-peace out, may tanong ako sa'yo. Total na, total, total na nabanggit mo ang salitang ito.
Ay, andyan ka pala! Oy,
Nabanggit mo. Abay, bilib ako sa'yo, ha. Ang tanong, spell sovereign.
ayan ang sinasabi ko sa'yo eh.
Diyan kayo nagkaroon ng problema.
Bukas ko na yan i-spelling, ha?
Diyan ako takot.
Peace out.
Peace out! Pulso ni Marco!
Usong-uso ngayon, balimbing, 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 balimbing,
At yan ang pulso ni Marco.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.